Ayan mga kapadyak, ano, uh, mamimingwit kami. Subukan namin manghuli ng crab kung ano, kung meron.
Ay, kamo na day. Hala ka.
Sige gyud kog tutok.
Sige kung anak kay nagkalo man kagod.
<laughs>
Abi na ko Burma. Mas gwapa pa man ni kaysa Burma.
Ya, bawa bang
And so ayan mga kapadyak, ito nga pala yung ano, yung pain na ginagamit namin para sa crab. Ayan o. Parang maliit na cylinder tapos meron siyang ano, manok dun sa gitna. Tapos yung gilid niya may mga ano, may mga tali kasi dun sila ano, papasok yung mga galamay. Binagsak ko na yung pinakaunang ano mga padyak. Pain natin. Meron din mga nangingisda dito na ano, taga ibang bansa. Ayun o, tatlo. Tapos dito naman sa kaliwa, meron naman mga Pilipino. Ayun o. Yung tatlo ron, mga ano, mga Pilipino.
Sudah na mo dia. Oh, tara oh.
Ah, sige. Ah, dire, dire. Ay, teka lang.
Dito na lang.
Ayan o. Langya. Tingnan nyo naman. Nakuha na naman ng A I D S.
Kamera man natin kuha mo na tayo. Hindi ka na, di ba? Uy, di asa ba?
Ah. Ayan, si Missus meron na naman nakuhang ano, crab. Tingnan natin kung gaano kalaki.
Isa na.
Atras na po dun, be. Ano?
Isa na kausap nimo?
Atras mo, atras mo. Atras pa, atras na. Ayan.
Hindi na po.
Tingnan nyo guys. Ayan o. Laki. <laughs> Yan yung nakuha ni Missus Oh. Y- yung iba hindi na namin na ano. Ah, sige, dasag mo naman, dasag mo naman. Ngayon, eto kukunin namin yung pinaka ano niya. Hawakan ko tong dalawang ano.
Kana. Ayan.
Yun, i-abri mo, eh, buksan mo be.
Tumo.
Sige, buksan mo na. Ayan. Ito na yung mga nakuha mga kaibigan na yan. Apat. Liit yan itong normal na pain para sa mga isda. Pero wala talaga. Ang daming namimingwit ngayon, sila, sila rin walang makakuha. Kasi malamig pa yata yung tubig dito sa ano sa Norway ngayon. Dito sa binibingwitan namin. Ayan mga padyak, meron na ako nakuha. Ngayon, ang pagkuha lang dito sa sipit niya, yung mahirap.
Itong isang pamingwit parang may kuha. <laughs> Ang liit. Ayan, itong isa na to mga kapadyak, medyo maliit kaya nga ano, alanganin. Siguro ibabalik namin to sa ano, sa tubig para ano, lumaki pa. Ito parang may huli rin. Nakawala mga kapadyak. Grabe. Hindi na siya ma-shoot sa ano ba? Oh. Ako parang meron maliit. Ayan.
Murag ako ang sabi napunta nimo.
Ayan mga kapadyak, medyo malaki itong isa na to.
Ay, sus, asa ako ang
Pakita ko yung ano. Pakita natin yung likod. Ayan o, pagka tingnan nyo naman kung gaano kalusog. Lupit. Lagyan na natin yan dito sa mahiwagang. Tingnan nyo naman.
Ay, tara na.
Tingnan nyo naman.
Dito na.
Ha? Ayan. Oh.
Sorry, sorry.
Nice strike there ba kung ano.
Ay, lagot lang na ba? Bali na ba? Anak ko part na ang mga lipstick. Para pag-uros ra ba ta?
Palain mo na. Parang may kuha.
Di ba? Yati karon. Murag ikaw na boy kinadaghanan karon dili ka.
Ayan ano.
Ayan, meron na naman. Dagdag ulam. Ayan mga padyak, ayan yung mga huli namin. Tingnan nyo naman. Lapad oh. Ito, ang laki ng ano, pansipit. Ano. Nalagyan namin ng tubig. Ito, ang laki nito, ang lapad din ito sa kayo. No? Dami. Siguro mga nasa ano to mga padyak, mga walo, sampung piraso ganyan. Tingnan ko mga sampu. Sulit. <laughs>